At isa nga po sa mga tinitingnang anggulo ng pulisya sa pamamaril sa Letran Knights player na si Franz Dysam at live-in partner niya ang Love Triangle. Kwento ni Dysam sa pulisya, dati na raw siyang pinagtangkaan ng dating nobyo ng live-in partner niya na si Joan Sordan. Pinag-aaralan na nila ang CCTV footage para matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect. Sa official statement naman ng Colegio de San Juan de Letran, sinabi na nga nila na may mga lead na ang mga investigador sa pamamaril pero hindi pa pwedeng ipaalam sa ngayon. Ang pamilya ni Dysam at Sordan hindi pa rin daw makapaniwala sa nangyari. Hindi raw malinaw para sa pamilya ni Sordan kung sino ba sa dalawa ang target. Wala naman daw alam ang pamilya Dysam sa anggulong love triangle. Ito po ang sabi nila.
Sabi sa akin ni Franz kanina, when he heard the first shot, first instinct niya kagad, he hugged Joanne, he protected her. Kaya halos lahat ng tama nasa kanya talaga.
Wala akong alam, hindi ko alam, hindi ko alam. Mamaya na lang.
Nagulat kayo na bigla na lang
Oo.
To the perpetrators na lang, yung message ko talaga, our God is mightier than your gun. Yun po talaga. And only God will give us vengeance.